Alright, sa video na to, isa sa pinaka-powerful at effective na strategy na ginagamit ko at ng mga students ko sa Trading Circle Academy ay ang Fibonacci trading. So ituturo ko sa inyo um, kung paano gamitin to at bibigyan ko kayo ng glimpse. So, Fibonacci is everywhere. Alam niyo po ba yung Fibonacci? It was devised by Leonardo Fibonacci. I think Italian mathematician siya na sinabi niya lahat ng bagay sa universe, sa mundo, pag mineasure mo, mag-e-end up sa value na six one, six one something. So, yung parang golden zone na tinatawag dito sa trading. So, ganun siya. Tingnan nyo, sa flowers, sa Milky Way, sa universe, sa galaxy, even yung face natin, yung shape ng ear natin, yung eyes natin, ano ba to, snail? Kasi yan, pati sa mga abstract design, so bintana ng simbahan, so it's everywhere. So, Fibonacci in trading. Paano ba natin ginagamit? Di ba, um, yung Fibonacci, um, isa to sa mga dinidiscuss na lesson sa atin nung nag-aaral pa tayo sa high school or sa college. So, ginagamit din pala siya sa market, no? Fibonacci retracement levels work on the theory that attempts to identify where the price will go in the future. Ibig sabihin nito, <clears throat> tinatry i-predict ng Fibonacci saan yung sunod na magiging destination ng price. So, in order to apply Fibonacci levels to your chart, you'll need to identify swing low and swing high points. So, kailangan po muna marunong kayong magbasa ng market structure. That's the prerequisite bago gagamit ng Fibonacci. So, pero ipapakita ko naman siya sa inyo sa example na ibibigay ko sa inyo. So, paano ba gamitin? So, number one, find a trending market. Uptrend, downtrend. Yun ang una. Pangalawa, mag-draw ka ng trend line. Okay? Trend line, simpleng-simple. <clears throat> Three, i-identify mo yung swing high and swing low. Yung higher high, higher low, lower high, lower low. Pang-apat, wait for the price a level to hit the trend line. Pag nag-hit na siya ng trend line, i-plot mo yung Fibonacci mo and the price must hit trend line in between zero point three eight two and zero point six one eight lines. So, papakita ko siya sa inyo. Pakiset po itong settings na to sa setting nyo. Alright, set nyo na lang siya. Pause nyo na lang yung video na to para gayahin nyo to ha ng actual. So, kapag may support and resistance, ganito lang po yan. So, anong tawag dito? Ano yung muna itsura ni market? This is downtrend, kung mapapansin nyo. Dahil meron ditong lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Okay, sana po marunong kayo magbasa nun. And I think may video naman akong ginawa about sa pagbabasa niyan. Pwede nyo pong hanapin bago kayo mag-proceed sa video na to para mas klaro yung pagkaintindi nyo sa panibagong lesson na to.
So, pag nag-identify nyo na po, draw kayo ng mga resistance, support, yan. And then, i-plot nyo yung Fibonacci nyo from the recent swing high to the recent swing low. Tapos makikita nyo, dito sa golden zone, bumabalik siya. Isang example lang to, pero ipapakita ko siya sa inyo sa chart ng actual para mas maintindihan nyo. Then, pwede siyang gamitin kapag nasa trend line na. So, draw kayo ng trend line, and then from here, makikita nyo, ito yung um, nag-touch na price kay trend line. And then, ito yung, kumbaga, this is the swing high, and then ito yung swing low. From point swing high to point swing low, tingnan nyo, pagbalik ni price, di ba, kanino nag-touch? Kay zero point six one eight, bumaba siya. There. Pangatlo, pwede nyo rin siyang gamitin sa pag-set ng stop loss nyo. Number one, um, just past next fib. Um, ito yung um, una na yon. So, ito yung mga fib lines. Itong one, zero point seven eight six, zero point six one eight, zero point five, zero point three eight two, zero point two three six zero. Yan yung mga Fibonacci lines na tinatawag. So, pwede kung ang entry level mo ay kay zero point six one eight, yung stop loss mo just past the next fib. Next fib. So, ibig sabihin, itaas mo lang ng konti sa taas ng nasa taas ni Golden Zone yung stop loss mo. Sino ba yung nasa taas ni Golden Zone? Si zero point seven eight six. So, itaas mo lang ng konti sa kanya yung, um, <clears throat> stop loss mo. And then, ayan, parang kung paano ko siya pinlot. And then, pangalawang way, <clears throat> sa mismong swing high or swing low mo, taasan. So, for this case, ayan, same scenario to, tinaasan ko ng sobra. Dito naman yung, um, naging buffer nung stop loss ko. So, let's try it on TradingView. Alright, nandito tayo ngayon kay TradingView. Tingnan nyo kung paano. Di ba sabi mag-draw ng trend line? Okay, draw tayo ng trend lines. Ayan, nakapag-draw na tayo ng trend line. Downtrend si market. So, na-identify na natin structure. Paano basahin yung structure nito? This is higher, ha, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. So, parang ganyan yung magiging movement niya, di ba? So, tingnan nyo kung paano nag-work si Fibonacci. So, pag na-identify nyo na yung recent swing high, so, nasan yung recent swing high? Ito, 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 ito. No, not really recent, pero para mapakita ko siya sa example na to. Ito yung swing high, ito yung swing low. So, kapag ganyan yung formation ng price, hanapin nyo yung ganyan. Plot nyo siya. Kapag downtrend yung market, pababa nyo pong ipa-plot si Fibonacci. From there hanggang dito. Ayan. So, kung nagtataka kayo, baka medyo iba yung Fibonacci ko dun sa settings na pinakita ko. Tinanggal ko lang po ito kasi hindi ako masyado nag-enter doon. Pero important Fibonacci lines po yun. Pero kayo, pwede nyo namang isama, pwedeng hindi. Pero for my case, mas prefer kong hindi siya isama. And then baka mawal, magtaka kayo, iba yung levels dito. So, ni-round off ko lang po. zero point six one eight, that's zero point six two. zero point seven, ano yun? Ano yung kanina? seven, eight something? zero point seven eight six. So, that is zero point seven nine. So, round off ko lang po yan. Same thing. Same na same lang po yan. Huwag kayong ma-confuse. From here hanggang dito, ayan, tingnan nyo. Saan po bumalik si price? Bumalik si price dito kay golden zone. Ayan, no? Tsaka bumaba. Tama? So, nakita nyo yung power ng Fibonacci. Tsaka siya bumaba. And then, okay na. Paano naman halimbawa sabihin natin, Coach, naiwanan ako ni Fibonacci. From here, ayan, nakalagpas na siya. So, gusto ko pa mag-enter. Ngayon, hintayin mong bumaba ulit si Fibonacci. So, eto na yung, eto na ngayon yung bago mong swing high. Eto na ngayon yung bago mong swing low. So, ngayon, plot ko from here hanggang dito. <clears throat> So, ngayon, currently, saan magre-retrace si market? Sakto ba? Sakto ba? Tama ba? Saan sakto? Ayan, oh. Saktong-sakto dito. Lagyan natin ng ellipse tool. Nasaan ba yung shape na yan? Ayan. Saktong-sakto kay trend line na pinlot ko, tapos kay golden zone. So, ibig sabihin, ang prediction ko po dito, babalik siya sa area na yan. Ayan, around here. Ayan. Tapos, kapag bumalik siya sa area na yan, diyan ka na pwede mag-sell. Hanap naman tayo ng uptrend. Actually, maganda tong, eto, sa Euro U S D na to. So, Coach, pwede mo ba gamitin si Fibonacci kapag ranging si market? Hindi po. Kapag uptrend, uh, kapag uptrend or downtrend lang po, pwedeng gamitin ang Fibonacci. Saan siyang time frame best gamitin? Actually, sa lahat naman ng time frame pwede to. Pero recommended ko sa one hour, two hour, and four hours. Sa hourly time frame nyo po siya gamitin. Kasi kung ranging siya, tingnan nyo, useless lang siya. Diba? Useless lang. So, from here, plot mo hanggang dito. Hindi siya umabot. Kita nyo? Hindi umabot. May mga times po talaga na ganun. And okay lang yun. Palagpasin nyo yun. Hindi lang, hindi lang naman iyan yung only trades na pwede mong i-take. Ayan o. Umabot siya kay zero point five. So, ako kasi hindi ako nag-enter kay zero point five. zero point six one eight pataas po ang ine-enteran ko. So, ganyan naman siya mag-plot. Nakita nyo, pataas naman siya from swing low to swing high. Kapag down, uh, kapag downtrend, from swing high to swing low. Ganun lang. Basically, super simple lang nung difference nila. And try natin dito kay gold. Halimbawa, from here hanggang dito. Nakita nyo, saan, nag, saan, nag, saan bumalik si market? Kay golden zone. Tama? So, from here hanggang dito. Okay, saan bumalik si market? Ayan o, around dito sa mga important levels ko. Okay, try natin. Isa pa. From here hanggang dito. Okay, medyo nag-fail. Hindi siya inabot ni market. So, from here hanggang dito, ayan, hindi naman siya lumagpas kay market, pero medyo nalagpasan niya yung mga important levels natin. And kapag ganito po yung nangyayari kay market, most often than not, magkakaroon na po ng change in structure dyan, or nagkakaroon ng reversal, parang ganun na, and see, tingnan nyo, nagkakaroon na nga ng ganun. Kapag lumalagpas na siya masyado kay Fib, kapag hindi niya na-respected, so, ibig sabihin, nag-iiba na yung structure ni market. So, ganun lang yun.
So, mahirap kasi gamitan to kapag mga uh, ganito eh, kapag uh, ranging sa market. Pero dito, try natin. Tingnan nyo, i-identify ko siya carefully one by one. Uptrend, pataas ang, ano, one, two. Ayan. Kasi ito yung, uh, ito yung swing low, ito yung swing high. So, tingnan nyo kung saan nag-touch. Dito kay golden zone na naman. So, from there, hanggang dito. Ayan, no? Kasi ito na yung nakakurba. Kay zero point five nag-touch, diba? And from here, so panibago, ito na yung bago mong swing low, bagong swing high. Saan nag-touch? Okay. Kay zero point five ulit. Okay? Tapos ito, from here hanggang dito, yon. Kaso lang, lumagpas siya ngayon dito. Okay lang yon. Hindi naman po perfect si Fibonacci. Pero, mas marami, di ba? Ngayon lang siya, kung, kung magkakaroon man ng loss, dito siya nagkaroon ng loss. Pero mas marami yung panalo. Um, admit it. So, from here naman, <clears throat> hanggang dito, kita nyo saan bumalik? Kay golden zone. Di ba? Again, try pa natin. From here hanggang dito, kita nyo saan bumalik? Kay golden zone ulit. Di ba? So, that's the magic and the power of Fibonacci. So, you just have to master it. Basta, ang requisite nito, aralin nyo muna yung market structure and then gamitin nyo to. I hope may natutunan kayo sa video na to. Like, subscribe, and comment down below your questions para magawan ko siya ng additional video para mas may matutunan pa kayo dito sa mga content na ginagawa ko. So, see you sa next na video natin. Bye-bye!